Tulog manok ang bata. Tulog manok. Tulog manok ang bata. Ang bata, batuta. Sanara. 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 Red na red ang suot mo, oh. Pati ng bedsheet natin, oh. Aray, ang buhok ko, bebe. Bebe, ang buhok ko, bebe. Sinasabunutan mo na si Lola. Lana. Tanggal ng buhok ni Lola. Lugo. <laughs> Ay, ay, sus, sus, sus. Hmm, wala pa ikaw? Wala pa na. Uy, dumapa ang baby. Dumapa na naman ikaw. Oh. Oh, oh. Oh, nangyari. Mm. Ups. Oh, yung kamay. Ayusin mo yung kamay mo. Ayusin mo. Ano na yan? Oh. Naipit ang kamay. Taas, taas mo kamay, dali. Oh. Ulaga. <laughs> Anyari? Oh. Anong nangyari? Naipit ang kamay na baby na yan. Ayusin na, ayos, dali, ayos na. Ano?